Abay, nahanap nga ng Warriors ang kanilang katapat ngayong season. Talagang nagulat nga ang kanilang mga players sa ginawa ng Cleveland Cavaliers. Inangasan pa sila ng role player. At frustration nga talagang naramdaman ni Stephen Curry at Coach Steve Kerr habang pinapanood nila ang nangyayari. 5-game winning streak ng Golden State Warriors masusubukan nga sa number 2 defense ng Cleveland Cavaliers na wala pa ring talo ngayong season. Well, alamin agad natin ang mangyayari in the first quarter at ang Cavs dito, great start ang dahil nga sa kanilang defense. Samahan pa ng kanilang mainit na shooting, abay tumalon agad sa 15-2 ang kanilang kalamangan sa first 3 minutes. Timeout agad dyan itong si Coach Kerr. Inuulan nga ng turnovers ang Golden State at the start at kudos yan sa Cleveland defense. At naging 20-2 na nga ang lamang nila dito. At ang Warriors, grabe, 7 points lamang in 7 minutes at lahat yan galing nga kay Andrew Wiggins. At dito ay halatang frustrated nga itong si Stephen Curry sa kanilang bench lang dahil nga sa kanilang naging bad start. Pero kahit papano naman ang kanilang second unit ay to the rescue. Sa pangunguna nga ni Jonathan Kuminga, mga idol, kahit papano ay nakipagsabayan na sila dito sa great Cavaliers offense. And then si Donovan Mitchell, pinasayo pa si Podziemski dito kaso hindi natapos ang highlight. Big lead para sa home team, 39-22, 17 point advantage. Second quarter natin, abay mukhang nababad trip na nga si Coach Kerr, mga idol, lang dahil hindi pa nag-improve ang paglalaro ng Golden State Warriors at ang nangyari pa dito, ang Cleveland Cavaliers pinagpatuloy ang kanilang magandang opensa at ang 17 point lead nila ay ginawa na nilang 24 point lead sa first 3 minutes sa second quarter, 48-24, timeout si Coach Kerr. Talagang a disaster second quarter para nga sa Golden State nang dahil dami nga talaga nilang turnovers at ang Cleveland naman ay converting on the other end. And at the 6 minute mark ng laban ay 27 points na ang lead ng home team dito. Tapos pagbalik nila Steph at Draymond, abay hindi nagpatinag dyan ng Cavaliers, naging 34 point lead na nga sila ng dahil kay Ty Jerome na nag-ala Stephen Curry laban dito kay Stephen Curry. 3 straight 3-pointers ang ginawa niya dito kaya't inangasan niya nga ang kanyang former team pagtapos niyan. Talaga nga namang a first half to forget para nga dito sa Golden State Warriors kung saan inalaw nila ang team ng Cleveland Cavaliers na umiscore ng 83 points sa first half lamang. At sila nga, mga idol, ay may 13 turnovers sa first half, only scoring 42 points, 41 point lead para nga dito sa team ng Cleveland Cavaliers after 24 minutes. At sa pag-umpisa naman ng ating third quarter, eh wala pa rin pagbabago nga dito sa laban at dama na nga natin ang low energy ng mga Warriors players sa first minutes ng dahil nga sa laki ng lamang sa kanila. At matapos nga ng 4 na minuto na paglalaro dito sa second half, meron pa ring 36 point lead ang Cleveland, 91-55. Pero kahit papano naman ay ang team ng Golden State Warriors ay sumubok na ibahin nga ang takbo ng labang ito, kaso masyado ngang malalim ang hukay na kanilang pinagkahulugan. At dito nga'y tinamaan pa ni Stephen Curry ang backboard sa kanyang 3-point attempt. Parang naging recap nga ito ng night netong ang team ng Golden State laban nga dito sa Cleveland Cavaliers.
At hanggang sa pagtatapos nga natin dito sa third quarter, malaki pa rin ang kalamangan ng home team. And basically sa ating last and final quarter in the fourth quarter, mga idol, ay naging garbage time na lang ito for both teams. Panalo dito ang Cleveland Cavaliers.